Hello guys, ayan. Lunch tayo ng uh, imbaliktad ba sa Ilocano? Yung imbaliktad, yung karne ng baka. So, nakuha yung asawa yung tamang timpla niya dahil talagang favorite ko to. Kasi ito, ito yung laging linuluto yung tatay ko nung nabuhay pa siya. Ito yung paborito niyang linuluto. Siguro mga alas diyes ng umaga, yun. Pagkagaling sa palengke, magluluto na siya. Tapos ilalagay niya dun sa sinaing mong sinaing mong kanin. Ilalagay niya dun sa loob para dun siya maluluto. Kumbaga tamang, tamang luto lang kaya sinabing imbaliktad. Tamang pagkaluto lang, hindi yung masyadong lutong-luto. Saktong-sakto lang pagkaluto niya. Doon niya linuluto. Hindi niya linuluto sa palay kung ano kundi doon mismo sa linulutong kain. Doon niya, tapos tatakpan niya, doon, doon niya linuluto. Kaya masarap yung pagka. Kumbaga malambot yung karne. Kaya yun. Tapos lalagyan mo ng sili. Yung suka ng sili. Masarap siya. So, ito siya. Pag nagluluto ko ng ganito, hindi ko nakukuha yung saktong timpla niya. Pero yung nagluto ng asawa ko to na. Medyo magkaiba lang yung karne dito ng baka kaysa yung karne natin sa Pilipinas. Sa Pinas. Mas mananam ba? Mas malasa yung karne niya. Tapos meron pang nilagay yung itim ba? Yung itim na parang ano niya. Plus yung yung blood niya, yung dugo ng baka. Yun ang masarap. Tapos maraming luya tsaka yung laso na. Yun talagang nagpapasarap. Kuhang-kuha yung amor niya. Actually ito, pulutan ng asawa ko. <laughs> Dahil tinamad na ako magluto, ito na lang ang meron. Ito na lang. Buti may natira pang kanin. So no, ito na lang pang lunch ko. Dagdagan ko yung sukang sili niya kasi hindi masyadong maanghang. Mas gusto ko yung talagang maanghang na maanghang. Tapos itong, itong sili na to, galing pa sa Pinas, pinadala to yung kapatid ko. Iba talaga yung mga, iba talaga yung mga ulam sa atin, no? Yung mga pagkain, yung mga pagkain galing Pinas. So, ayan. Yung mga kornik na galing Pinas, wala na, naubos na. So, ayan. Tapos itong baka, talagang as in, ano siya. Yung baka sa atin, as in malasang malasa. Unlike dito na ano lang.
Kahapon, nung niluto to ng asawa ko, siya, siyempre siya nagpupulutan siya. Pag kasi nagpupulutan, nakikisabay na akong, nakikisabay rin akong kumakain yung mga pulutan niya, pero hindi ako umiinom. Depende kung trip ko. Pag beer, oo. Pero yung mga malalakas na wine, hindi ko umiinom kasi pag once umiinom, umiinom na ako, ano na. <laughs> Ibang level na pag uminom na ako ng malalakas na wine. Pero kahapon, nakisabay lang akong kumain. Dahil nga masarap. Nung hindi pa niya ako tinawagan, nasa salas ako. Inaayos ko yung mga gamit ng bata habang yung mga bata naglalaro. Tapos naamoy ko yung suka niya. Ang sarap ng amoy. Kaya pumunta na ako sa kusina. Pag saktong pagbukas ko ng pinto, tinatawagan ako yung asawa ko na pulutan na tayo, sabi gano'n. Ito nga. Tapos nakuha niya. Pagkatikim ko parang nakuha niya yung tamang timpla niya. So yan, natakam na ako. Kunti lang yung kanin. Kinuha ko. Ang hirap kasi pag mabusog ka. Tapos busog pa ako kahapon. Yung inulam namin kahapon pang lunch, yung noodles din galing Pilas, tsaka yung meatloaf. Kaso nga lang, ang dami kong nakain kaya nung gabi na, nagpizza na lang kami. Kaya nadami pa akong nakain na pizza kagabi. Tapos ngayon, <laughs> magra-rice na naman ako. Pag kasi tumaba ako, hirap makahinga. Tsaka hirap lumakad. Hirap maglakad pag ganun. Kaya kunting ano lang tayo. Pang dinner, hindi na kami mag, hindi na magkakain ng kanin. Mag, uh, spastan lang, spaghetti. Tapos yung salad, yun na lang. Kasi sabay na kami tumataba ng asawa ko. Since nung natanggal yung sigarilyo niya, ang lakas na niyang kumain. Kaya tumaba siya. Dati payat, pinapayat siya. Ngayon, sakto lang yung katawan niya. Kaya napapadaan ng kanin. Dagdagan ko pa sana ng sili, kaso nga lang, ano na, baka magkauti ako.
Ang sarap kasi kumain pag naka, ano ka, yung may sili ba? <clears throat> Yung mga kalamansing may sili, yung mga bagoong na may sili. Doon ako natatakam. Mas marami akong nakakain na kanin pag may sili. Hmm. Malapit ko na maubos. Parang kulang, kaso nga lang, tama na. Mahirap na. Ang hirap makahinga pag busog. Tapos nag-iwan na lang ako ng pulutan yung asawa ko. Para pagdating na, galing trabaho, may pulutan siya. Medyo nagkakasipon na dahil yung sili. <clears throat> Hmm. Naubos na. Kulang pa kaso lang. Hindi na pwede. <laughs> Hirap pagbusog. Ubos na. Dalawang na tubig. So, kailangan ko ng ligpit to din. Kailangan ko na magplantsa dahil ang dami gagawin. So guys, thank you for always watching my vlog. And see you again. Maanghang.